Ayan, good morning sa inyo lahat mga kamanok. Welcome back ulit sa aking YouTube channel, My Passion History. Bali, day off ko ngayon mga kamanok. Ayan, tambay muna tayo dito sa ating mga alaga. Bali, linggo ngayon, wala akong pasok. Kaya ito. Bali, mag-aayos-ayos ako dito sa aking backyard, yung mga kulungan nila. Lilinisan natin. Ayan. Bali, magbibigay pala ako ngayon mga kamanok ng sa kanila ng stone grits. Ayan, para sa mabilis na panunaw nila. Bali kasi itong ibang mga alaga ko mga kamanok ay nagtitira ng mga patuka, lalong lalo na yung mga bilog-bilog na malalaki, yung matitigas. Ayan, ayaw nilang kainin. Ayan, bali magbibigay ako ngayon ng stone grits para ayan, bumalik yung dati nilang siglang kumain, para yan, maubos na nila yung mga kanilang patuka. Yun lang ginagawa ko mga kamanok. Kapag mahina ang kanilang panunaw, binibigyan ko sila ng stone grits. Yan, o kaya true grit mga kamanok. Bali, papakita ko sa inyo mga kamanok. Bali, ito mga kamanok, oh. Ayan, bali, bumili ako ng 1 kilo nito. Bibili nyo lang ito mga kamanok sa mga malalaking poultry supply. Ayan, sa mga maliliit. Ayan, ewan ko lang kung meron silang tindang ganito. Bali, ang bili ko sa 1 kilo mga kamanok, 70 pesos. Ayan, merong tingi-tingi naman, nasa plastic, nasa 25 or 30, ganun. Kung wala kayong mabili, ayan, pwede naman yung True Grit. Ayan, pero ito, mas maganda to mga kamanok. Ayan, tara, bigyan na natin. Ayan, so ayan mga kamanok, bigyan na natin yung ating mga alaga ng stone grits. Bali, konti lang mga kamanok ang ating ibibigay. Ayan, mga ganito sa isang manok. Hindi naman nila uubusin agad to. Unti-untiin lang nila yan. Ayan, ito. Bali, ilagay lang natin dyan sa sa may gilid ng ano. Ayan, kakainin na nila yan. Ayan oh, makikita nyo. Unti-untiin lang nila yan. Ayan, pwede nyo ring ihalo sa sa patuka. Ayan, pero ako hindi ko na hinahalo. Lagay ko lang dito sa may hapunan nila. Kakainin na nila yan.
Ayan, kailangan nila yan mga kamanok kasi ito yung nagsisilbing ngipin ng ano, ngipin nila. Ayan, ito yung gumigiling ng mga patuka, lalong lalo na yung mga matitigas sa balon-balunan nila. Ayan. Kaya kailangan talaga nila nito ng stone grits. Ayan. Bali, nagbibigay lang ako nito kapag ayan, yung hindi sila nag-uubos ng patuka, binibigyan ko sila. Ayan, pero itong alimbuyogin ko, matakaw to eh. Pero bibigyan ko na rin. Ayan. Ayan o, nakikita nyo, kinakain nila mga kamanok, di ba? Hindi naman nila uubusin yan lahat, pero unti-untiin nila yan. Nakikita nyo lang, ayan, wala na yan dyan. Yung mga binigay natin. Ayan, ito, lalong lalo na ito mga kamanok. Napakaselan nito sa patuka. Monthly ko naman siya napupurga. Ayan. Pero ganun pa rin. Kaya yung katawan nito, hindi ko mapabuka. Kasi ayan, napakaselan sa patuka nito. Namimili. Ayaw niya yung mga ano, bilog-bilog na ano. Kaya ayan, bibigyan natin siya. Ayan, kinakain nila mga kamanok, di ba? Ayan. Yung stone grits mga kamanok, ito yung parang maliliit na ano, bato. Pero hindi siya ordinaryong bato mga kamanok. Tsaka mayroong mga shell. May mga shell siya. Ayan, ito yung magsisilbing ngipin nila mga kamanok. Ito yung gumigiling. Gumigiling dun sa mga patuka na mga kinakain nila sa balon-balunan. Para mabilis nila matunaw yung kanilang mga pagkain na matitigas. Ayan o, kinakain nila. Pinipili lang nila mga kamanok yung mga gusto nilang kainin. Bigyan din natin tong ating broodcock. Ayan. Konti-konti lang bigay nyo. Ayan. Mga ilang araw yan, tignan nyo, ma-obserbahan ninyo na babalik na uli sila sa ano, sigla nilang kumain. Kasi pagka mahina ang panunaw nila, Ayan. Hindi rin nila hindi nila natutunaw. Kaya ayan, wala silang gana kumain. Nagtitira ng mga patuka. Ayan. Ayan, araw-araw naman tayo nagbibigay ng vitamin sa kanila. Ayan. Kaya ito yung naisip ko na solusyon. Ayan o, kinakain niya yung mga shell. Ayan, so ayan mga manok, hanggang dito na lang yung ating video. Ayan, sana nakatulong yung aking isinare sa inyo mga kamanok. Ayan, ganito lang gawin nyo. Wala naman kayo mabili mga Pro Grit. Ayan, pero mas okay ito mga kamanok. Ayan, so ayan, hanggang dito na lang yung aking video. Ayan, kung bago ka pa lang mga kamanok sa aking channel, ayan, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Ayan, hit mo na rin mga kamanok yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong video na aking i-upload. Ayan, maraming salamat mga kamanok.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the